Balot jako ano? Balot ya.
Shin, nasa yung phone ko, Shin.
Nasaan tito mo?
Kain ka na.
Asan papa mo ka?
Babakal ko pa rito.
Ah.
Lo, si Tito, magra-ride horse pa.
For the balot.
Hmm?
Ken!
Ano?
Ito.
Ken, try lang.
Ito na lang sa akin.
Ken, Ken, try lang balot.
Ah?
Tapos try niya,
Oo, oh,
Ken, eat
wala na nito.
sarap po.
balot.
Wala na nito, Ken. Hindi na.
Come on.
Ala.
It's so yummy.
Ken, walang balot si Ken.
Pahingi isa.
Ito, ito, ito.
You don't you don't like balot?
Ay, hindi ako bumili.
Di subukan. Oh, ito, tikman mo.
Try it, try it.
Penoy, Penoy, Penoy.
Sarap. Ala.
Checkpoint.
Mm.
Kailangan mo.
Saan?
Kailangan mo matikman, Ken.
Lagyan mo ng ano, ano yan, suka.
Wala kuya, wala. Walang checkpoint.
Diba?
Oh, ghost town talaga.
Uy, bilang niyo. Ikaw,
Sarap.
Hidlaw ka kita, hidlaw.
makahigop ah.
Sarap ng balot. Shout out sa inyo kain tayo balot. Mm, sarap.
Ken. Ah.
Kuya, isipon mo kuya ha.
Tikman mo.
Yung pirata na namin.
Manay kaga chicharon try.
<laughs>
Si Kuya natatawa na sa atin eh.
Grabe, sarap.
Kuha na lang. Ken.
Ah.
Mani tsaka chicharon.
May money, Ken. You want money?
Chicharon! Tapos so,
Nagchicharon ako kanina.
Sarap.
Tara, tayo mo. Sabaw. Sabaw lang.
Sabaw.
Sabaw lang, Ken.
Try balot, Ken.
Oh, oh.
Sarap no?
Mm,
Ba't
Sabi sa iyo
sarap.
ba?
eh.
Bakit parang walang sisiw yung nakuha ko?
Parang ano?
Balot. Parang to.
Lasang ano? Anong tawag doon?
Balot nga.
Hindi, ano? Itlog. <laughs>
Siyempre.
Yes, itlog to.
Lasang itlog.
Mm, mm, ano ba yan?
Oo. Mm.
<laughs> Tumatalon.
Tumatalon daw.
Iyo ka.
Sarap nga eh.
Kuya, ang isipon mo ka? Pira kilo. Ayan, papa mo ka.
Isa pa lang sa akin.
Mm, sarap. Pira kilo mo ito, nak.
Nasa kayo sa'yo. Dua.
Ang ito ko alam.
Kaganta.
Baka lasing kasi.
Sino? Ako? Yeah, lasing ito eh.
Nahulog lang.
Yan, si ate.
Sino? Si Ate Casey mo, balasing ah.
Sorry.
Oo.
Ayan, sino? May penoy.
Patak talaga ng ano.
Isa pa po.
Yun mo.
Parang
O, bakit mani?
Smile, kuya.
ibang lasa dito eh. Ate.
Smile.
Ate. Ate Casey. Parang ibang lasa ang balot dito sa Batangas.
Sheesh.
Bakit?
Ano?
Tagtira, kuya, isa.
Pangit, hindi. Oh, mas masarap dito. Pangit lasa sa Batangas.
Baka pangit lang yung ano.
Mm, sarap. Isa pa ako.
Pumunta kami sa, ano, sa liguan.
Pagkalo, pagkakaluto. Sa patita.
Bumili akong balot. Hindi ko kinain, ako yung suka.
Kain na.
Ah,
Pangit lasa doon sa Batangas.
Why? Mmm, sarap. Sabaw.
The bloggerist goes to Lani
Yan, Pinoy ako. Subukan mo.
Ito nga.
Conge.
May penoy.
doon, pengi doon.
Meron na ako.
Mmm.
No. Ano?
Ay, sige, ikaw na.
Sarap.
Oh.
Ala.
Isang kagato na lang yan eh.
Ito lang, wala sa Batangas. Masarap.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa na.
Hindi, kumuha na ako nito mali.
<laughs> Dalawa, nakadalawa lang.
Uy, gagi.
<laughs>
Minsan lang eh.
Oo naman.
Mm.
Tama, tama. Mm, sarap.
Kuya, mag <laughs> mag-basketball na tayo mamaya.
Dapat eh.
Hala, nagkalat na tayo dito. Lagot tayo kay Kuya.
Shen, kain na, Shen!
Pulutan talaga.
Shen, kain na, Shen!
Ano, sponsor?
Ken.
Kent, what you want?
Penoy.
Ang
Try mo Penoy.
Oh.
nawawalang anak.
Mani yan eh.
I know.
Oh, Penoy, try mo. Para lang siyang egg na medyo ano, parang salted egg.
Wala pa naman. I'm Australian.
You're not a Filipino if you don't try the balot.
I don't eat.
Mm.
Hindi nga ako Pilipino, Australiano ako.
Yeah.
Wow, Australian!
Mm. Sana all.
Ano, ano, ano?
Ano?
Sunog!
Sunog?
Charot!
Sorry, I don't speak your language.
Oh, sorry.
No.
Pardon.
I'm not, I'm spoken in dollars.
Pardon.
Bilhin ta doon, bilhin lagi.
<laughs>
Spoken in dollar.
Maglakad ka.
Oh.
Patay ka.
<laughs>
Naglakad ka.
Ito, balot.
I don't want to walk.
Hmm?
Sorry.
Ay, saking.
Hmm, sayang.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Kuha pa isa.
Balot to. Ay, babalot?
Ay, bumili kayo tubig doon.
Ate, kuha ano?
seven eleven,
Toyo.
Shen, yung phone siya na.
seven eleven.
Ate, kuha chicharon.
Last na to.
Chicharon? Isa pong chicharon. Binibilang ko kuya.
Last na to, last na.
Kumuha ka.
Hindi, kay Ken. Loko to. Kay Ken? Okay.
Ken, bili ka na lang daw
Duwa kan.
Pilot mo?
tubig sa bintita.
Duwa. Chicharon.
Ako isa.
Pangugas ng kamay.
Ay, tatlo.
Wala akong pera.
<laughs> Tatlo.
Diyan oh, may Pinoy. Din.
Toro, hindi kumakain ng balot si Tito.
Pinoy ako.
Gaano pa ako ng ano? Gwardiya.
Pinoy tayo. <laughs> Huwag mo ko.
Una ako, Nay.
Hi!
Tulak mo.
Stop mo naman, Queen.
Tangina, bukas marirealize natin nakailang hi tayo sa video.
Ipalitan mo naman ang ano, Queen.